Dito sa tulay na to, uwi na kami. Kami dyan ah. Kami dyan. Parang ano, arena. Kaso parang mga puro barbecue. Ang puputi, ang maganda. Bilo-bilo. Hindi namin alam kung anong lasa eh.
Pero yun yung kabayo.
Ayan, tara, tara, tara. Lakad tayo. Oh, so what's up mga tol? Uh, ngayon, araw pupunta kami ng Toyota.
Itim pula puti, yan ang kanya.
Ayan, kasama natin ang friends. Kami ang F four ng Japan. Ayan. <laughs> Okay, gago! Toyota ngayon. Sa Korankei, autumn kasi ron.
Uy, uy, tikit, di mo na videohan.
Hindi ko na video yung ticket oh. Ayan. Dauming family yan, Brad. At ako nga pala si Asu. Ayan, yung kasama natin. Oh. Hindi ko tuloy na ako yung ticket-ticket na. Number forty-three na naman ako. Ayan, number forty-three. Ah, punta muna kami ng ano, ng station sa train. Te-train kami, papuntang Toyota. Bye-bye.
forty-three din, paikot, may ano dyan, Kia. Kia.
So ayan, at lalakad muna kami dito sa street ng Toyohashi.
Kaya na lang pala tayo.
Parang ano to, parang
Yan o.
So kaya na lang.
Kia dyan.
para kami nasa ibang bansa na rito eh. Ayan, oh, yung mga iskinita oh. So ayan, at andito na kami sa ano, ang ganda ng Toyohashi Station oh. Ayan oh. Oh, maraming vlogger ayun. Ayan, vlogger din yan. Saka yung mga yan. Hmm. Meron pa nakalagay?
Ha?
Meron pa nakalagay?
Oh, andun oh. COVID nineteen.
Ayun, nandun.
COVID nineteen.
Ayan.
COVID nineteen is lie.
Hindi ko nakuha nun.
Media virus only. Nakalagay. Media virus lang daw.
Hmm.
Baga,
So ayan, at nandito na kami sa Toyohashi Station at bibili na kami ng ticket. Sasakyan namin ay Mitetsu.
Mitetsu.
Mitetsu. Bababa kami ng Chiryu. Ayan, bibili muna kami ng ticket dito.
Mitetsu.
Ayan, bumibili ng ticket yung kasama ko.
Hmm.
Ayan.
Ito kayo. Alibo.
Natin lang yan dyan. Shota kami.
Ito nga pala, pinapakilala ko nga pala yung shota ko yan. Ito yung lagi kong kasama eh.
Yan, may maganda sa likod. May maganda sa likod niyo. Oh. Yan, sa likod. Basta, basta.
Pag shota, tumi.
Paano ba ito ibaliktad, R J?
Sila Osay.
Ganun lang.
Ya, ya, ya. Ganyan lang yan.
Yan, makikita mo yung nasa, nasa likod nito. Makikita mo yung nasa likod. Mm. Mm. May kasama kami sa, sa likod. Ayan, ayan na. Ay, hindi yan. Huwag yan.
Dito na po pala kami sa may ano, sa terminal ng bus. Bus. Dito kami maglalamira.
Puro po kami mga bobo.
Bus na mahaba.
Ayun, ayun, pakita mo yung bagon, ayun.
Uod!
Ayun, kaya, kaya nga may mga truck pa eh.
Ay, ayan, ayan. Di.
Dahil, huwag mo ko iwan tayo.
<laughs>
Oh, mawala ako dito sa Laos.
Itong ano, iwan ka namin. So ayan, dumating na yung tren.
Wala mo maingay.
Ayan. At yung waiting sana namin, ayan, nangyari na. Tanga eh. <laughs> Hindi tuloy na video niyo pagdating eh. Bobo eh. Ayan, nagbabaan yung mga pasero. Oh, ayan. Sakay tayo. Baka mapunta na naman tayo sa mga exclusive ah. Siguraduhin yung hindi.
Baliktad din. Dito ka, be.
Yan, yan. Hmm. Dito tayo. Hindi, gusto ko sa gilid ako eh.
Dito ka, dito. Huwag ka lumayo sa akin.
Sige. Yan, dito.
Wala ako dito sa Laos.
So ayan, ang dami nakatayo sa likod. Punong-puno sila ron. Meron pang bakante dito eh. Gusto man namin magpaka-gentleman, di ubre.
Pagod kami.
<laughs> Hindi pwede. Saka kahit dito magpaka-gentleman ka, hindi ka papansinin. Paano mo sasabihin yun? Tubo ka rito. <laughs> Kahit may maganda dyan, gusto namin pauwi, hindi namin alam sasabihin namin. Ayan, ang dami nakatayo sa likod ng mga babae. Ngayon mo gamitin pagiging gentleman mo atan. Hindi. <laughs> Hindi pwede. Saka di namin alam sasabihin. Pagod din kami. Ang layo kaya ang biyahe namin. Ayun, dami babae sa likod. Pero di namin paupuin. <laughs> So ayan, at nakababa na kami dito. Uh, Chiryu na kami, Chiryu. Dito ba tayo sa takay?
Sakay na lang mo.
<laughs>
Umikot lang ng
Umikot lang eh. Ah, bumaba na kami. Sasakay na tayong bus. Transfer kami, transfer, transfer.
So ayan, at sasakay na kami ng bus. Kailangan namin mag-transfer para makarating na kami sa Korankei. Dito na kami sa ilalim eh, ng station nila. Kaya medyo madilim nga lang.
Yun ba?
So ayan, nandito na kami ngayon sa Toyotashi. Ang laki ng Daiso nila oh. Oh, ayan. Maganda rito ah. Luma ito yung Toyohashi natin ah. Dito maganda sa Toyotashi ah.
Malaki ang puso ko dyan. Saan yung sa inyo dito, Toyotasho?
<laughs> Ay, nagsama si Toyota. Saka si Tasyo, Toyotashi. Ang bus!
At Korankei, yan yung na, ano yung Korankei, akala ko kamang, Kamangki Group.
At Korankei. Ayan oh, ha? Yeah, yeah, yeah.
I keep on falling for you.
So ayun, bali nandito na kami ngayon sa Korankei. At kabababa lang din namin ng bus. Ayun yung bus oh. Haba ng biyahe. Isang oras din mahigit.
Isang oras lang.
Isang oras. Hindi namin alam kung saan kami pupunta. Kaya tinignan muna namin itong mapa. Ayan. Ayan yung mapa. Dito kami.
Sana, dito sana.
Dito kami. Ayan. Ngayon, nasan na yon? Yung pupunta namin ito eh. Korankei ito, haba.
Ano pang pangalan nito?
Saan yun? Yung tulay. Anong pangalan nila? C.
Sukat siya.
C siya. Kumbaga malapit. Ito lang, malapit lang. Oh. Pwede raw camera. Ayan.
Tomoebashi Bridge.
Oo. Ayan, madami nagpi-picture taking dito. Lalakad muna kami, papunta kami dun. Dun, dun, dun. Doon kami pupunta. Yung pinaka uh, highlights dito eh. Yun yung pinaka landmark nila rito, yung tulay na yun eh. Yan ang best angulo. <laughs> Ayun, yung tulay na yun. Dito yung pinakamagandang kulay, lalo pag tanghali. Ayan oh. Hindi ko alam anong tawag dito eh. Anong tawag dito? Sino nakakalam?
Sabi sa Uchibanunay.
Oo. Ha? Ande? So ayan, at standby muna kami dito sa taas. At uh, marami masyado tao sa tulay eh. Sisiksikan sila ron. Madami din kasi nagbibideo, marami din mga vlogger doon. Kaya tambay muna kami rito.
Kaya.
Ayan. Ganda ng angulo dito.
Hindi lang na basa. Kakain kami.
Papunta rito, hindi kayo nagbus?
Bus.
Nagbus.
Ah, kayo ngayon nakasabay namin.
Toyota Shi?
Hmm, Toyota Shi. Kanina. Hmm.
Kain, kain na, kain.
Uy, di ko sila nakita.
Oo.
Tulog eh. Paano makikita?
Ay, gusto pa. Sabi mo ata ni, sabi mo ata kanina, sarap ng puto nila.
Saan po kayo dito sa ano?
Nagoya, ah.
Di ba?
Nagoya, Nagoya Shi.
Hmm.
Toyohashi kami.
Hmm, ah, dito, dito.
Kasi kami malayo.
Mm. Hindi, Toyohashi.
Toyota.
Toyota ito eh.
May chicken din, ay chicken din.
Ah, dito rin.
Mm.
Ah, ah, mas malayo po yun, ano?
Hmm.
Mm, malayo.
Kain pa po.
Yung pumasahe namin, isang libo.
Sige po, sabi mo gutom ka.
Sige na. Marami po yan.
Mm.
Eh, okay na sa akin.
Sige po, okay lang. Kanina.
Nagustuhan ni Kuya yung puto.
Masarap yung cheese eh.
Hindi ko nakuha yung mitis eh.
Oo nga, may cheese ako
<laughs>
Mm.
tayo. Pinili ko yung may cheese.
Baka yun na yung nakuha na, yung, yung anak ko kinuha yung cheese. <laughs>
<laughs>
Taga rito po kayo?
Nago, mm.
Ah, Nagoya.
Goya, Goya mission.
Ah. Sabay-sabay pala tayo nagpunta rito.
Work din po, work.
Ah, work. Mga residents kayo dito?
Opo.
Hmm, ayos ah.
Dependent lang din.
Hmm. Parang magkapatid kayo ah.
Opo.
Ako na nga ba eh.
<laughs>
Sabi mo ata, naghahanap pa ng
Sige pa, kumuha ka pa,
Ayan, ito.
puto kanina eh.
kuya.
Tapos ngayon may puto na eh. Ngayon may puto na, ayaw mo na kumain.
Alokin mo nga, kuya.
Hindi, okay na ako.
Oh.
Okay na.
Ano, ay no, ang dami oh. Sarap ng puto ah.
Hmm, gusto mo pa eh.
Gusto pa?
Hindi, masarap, masarap, masarapan, masarap.
Kuha pa, uy.
Kaso busog talaga ako eh.
Oh, baka mag...
Thank you ah. Buti na lang dito tayo dumaan.
Basura po.
Nakakita ng puto.
Hindi, yung ano, nagbasurahan.
Nakakita ng puto. Arigato. Talagang no choice pala tayo madadaanan dito rin eh. Talagang nakalaan sa ating puto.
Gago! Yung puto, no?
<laughs> Nadaanan talaga. So ayan, bali meron kami dito mga nakilalang mga Pilipino rin.
Ayan.
Na binigyan kami ng binigyan kami puto.
Hindi siya nahiya nang hingi siyang puto.
<laughs> Ayan. O, tara, ano para tayo. At thank you po ah. Salamat sa masarap na puto.
Sige, ay, salamat po. Salamat po sa pagputo.
Diba, susunod po ulit, pagdaan namin pa sana meron pa.
Enjoy po. Ingat po.
<laughs> Bye-bye.
Ingat po.
Ingat din po kaya.
Sige po, bye po. Dit, akit pa tayo.
Hindi, hindi na, dyan na, diretso na dyan.
Isa na na.
Hmm. Lalakad kami hanggang makarating kami sa tulay. Yun kasi pinakamaganda rito eh. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan, ayan, ayan.
Kami dyan ah.
Kami dyan. Ang dami tao. So ayan, at nandito na kami sa may tulay. Ayan o, oh. Ayun tulay. Oh, diba? Nagpi-picture taking pa sila ron eh.
Yan, yan, tinan mo.
Ayan, ayun yung kasama namin, oh.
Tulong ko sa'yo. Uy, ikaw, pag hindi ka marunong kumuha sa akin.
Picture taking.
Ano mo no?
Ayan. Ayan, ayan sila. Ang daming tao. Dito, marami din sila rito. Ayan. Ang daming tao sa... Dami nagpipiknik sa baba eh. Dito, marami din. Ayan, daming tao.
Kaya naghahanap muna kami ng pwedeng magpa-picture kaming apat eh.
Teka, halis niya. Ayun, may Pinoy doon.
Ayun, ayun, may mga Pilipina pala ron. Ayan, lapitan na. Ayan, makikusap tayo. Pilipina kayo, di ba? Pilipina kayo. Taga saan kayo?
Ha?
Taga saan kayo dito?
Taga dyan dyan.
Hindi.
<laughs> Bakit?
Dito, malapit lang kayo.
Hindi naman, medyo malayo-layo.
Ah, saan kayo banda?
Mga doon pa.
Ah.
Papapicture ba kayo o hindi?
Papapicture sana kami.
Hindi.
<laughs> Yun, yun talagang ano.
Alam ko na yan eh. Yung <laughs> pasimple pa kayo.
Ah.
Madali. Kanino cellphone?
Doon, doon na lang sa, sa amin isa. Sa Pilipinas, saan kayo?
Quezon City.
Ah, Quezon City.
Ah, dito lang din ba kayo?
Ah, ako sa Australia ako eh.
Ah, Australia. Pero magaling mag-Tagalog, ano?
Cebu. Australia.
Ah, ah trainee din kayo?
Training. Eh, ito hindi.
Hmm, ano trabaho niyo?
Hindi ito training.
Malamang ito yung boss niyo eh.
Oh, siya, siya.
Oh, siya yung may kuruma sigurado eh, no?
O yan, Japino yan, Japino.
Pinoy ka?
Ah,
Pinoy yan,
Pinoy ka?
Japanese. Oh.
Ah, papunta tayo.
Ah, picture na, picture, picture.
Uy, Bisaya, Bisaya.
Oh, Bisaya.
Bisaya, Cebu.
Ah, Bisaya pala eh.
Cebu.
Cebu.
Sakto.
Cebu.
Lahat kayo? Taga ano?
Davao po, Davao.
Ah, Butuan.
Ah, daw.
Eh, magkaibang salita yun, di ba?
Butuan.
Yung Bisaya.
Mindanao din yun, di ba?
Hmm.
Davao, Butuan.
Hmm.
Tama, tama.
Butuan.
Davao, Butuan.
So, ayan. Ah, ayan. Picture na, picture na.
Sige, sige. Yung ano.
Compress kayo, kuya.
So, ayan, magpapapicture kami, ayan.
Ang layo nyo sa isa't isa.
Compress daw, compress. Baka mapagkamalang di tayo magkakasama eh.
Compress, compress.
Hmm. Ayan, pinipicture. Ayan yung nakikita niyo yung babae na kumukuha. Ayan yung nagpipicture. Ayan yung behind the scene.
One, two.
One hour later.
Ay, masarap. Kamote, oh. <laughs> Ano yun? Nilagang kamote. Sawa ka na sa Pilipinas mo.
Daming tao dito.
Ay, ayun ka din. Ha?
ゆっくり距離をとってゆっくりお進みください。
Hmm, sinasabi kaso hindi ko naintindihan. Puro patatas eh, no?
Lalaki ng mga patatas eh, ano?
Hmm. Puro kamote. Asan? Doon pa rin. May mga katulad, ipapakita ko sa inyo na ano, isang puno rito. Ayun, nangingintab oh.
Ayun, oras na pwede tayo sumakay dyan, oh.
Ay, makikita nyo. Ayan oh, kung nakikita yung puno na yan. Yun. Hapon na, nagiging highlight siya oh.
Oo. Oh. Parang may ilaw, ano?
Parang umiilaw eh.
Kung ano tayo?
So yan, nauwi na kami at gabi na. Naikot naman na siguro namin tong buong ano na to, buong Korankei na to.
Cheerio na. Ah.
At ngayon magtatanong na lang kami kung saan kami sasakay. Hindi namin alam eh. Ayun, bus ba yan? Ayun, tanong natin sa mga nakadilaw. Ayan o. Oh. Bus.
Tanong mo nga.
Ayan o. Korankei Noriba.
Eighty thousand impressions later.
Yes, nakasakay din. Yeah, sasakay na kami ng bus. Ah, eight, ano,
Harap na tayo, no?
柳 区 民 会館前、高橋町経由、豊田市行きです。
another eight hundred na ano.
Dito tayo.
安心。
Dito ka.